Balik Kaingin na naman tayo guys. Last Sunday pala ay galing na tayo rito at nakakuha nga tayo ng maraming kamote. Nasa around thirty kilos po ang ating nakuha guys. At syempre naipagbili na natin yon last Wednesday pa. Kaya lang syempre sa sobrang tamis at sarap ng ating kamote ay hindi talaga maiwasan na may nag-o-order pa rin kahit na marami na ang ating na-dispose na kamote. At syempre hindi nawawala dyan yung famous house restaurant dyan sa Aninuan na talagang naging suki na namin. At dahil nga pala sa maramihan nilang orders guys, ay kaya tayo napapunta dito sa Kamurong para nga manguha at magukay nitong kamote natin. Laking pasalamat ko nga pala sa kanila guys dahil sa kanilang butihing puso at syempre dahil na rin sa personal encounter ko sa kanila noong first delivery ko ng kamote na in-order nila. Pinuri kasi ni ma'am yung ating mga vlog at mga contents natin at syempre mga compliments yon ng mga sinasabi niya, mga salita niya, kaya tayo na motivate lalo sa ating paggagawa nitong mga video natin. Kaya maraming salamat po talaga sa kanila. At syempre guys, kung sino pa ang gusto ng aming kamote, lalong lalo dyan sa Puerto Galera, ay mag-chat lang po kayo, mag-message po kayo sa akin kung gusto niyo po ng kamote. At anytime pwede po kami makakuha, makahango po ng maraming kamote ay ihahatid po namin sa inyo sa abot ng aming makakaya. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik po sa aming produkto at sana ang mga katutubong Iraya Mangyan, lalo-lalo na dito sa Abra de Ilog, ay susuportahan niyo po lalo na sa aming pagtatanim at sa aming mga produkto. Thank you po sa lahat sa inyo.